Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty-two in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, big time oil price hike, aasahan na naman sa susunod na linggo.
Headline.
fifty percent student discount sa pamasahe, pinapatupad na sa tatlong railways ayon sa D O T R.
Headline.
Limang airport police sinibak dahil sa pagkakasangkot ng isang extortion scheme. Mga special taxi sa mga paliparan, imumungkahi ng D O T R na tanggalin na lang. Ugat ng mga problema sa edukasyon, hindi si V P Sara ayon sa isang ekonomista.
Headline.
Dating Pangulo Rodrigo Duterte gusto lang pahirapan ng mga kalaban para makaganti ayon sa isang political commentator.
Headline.
Sa ating international news, New Zealand pansamantalang sinuspende ang kanilang financial assistance sa Cook Islands.
Headline.
Sa sports news, Student-Athletes’ Dormitory, planong itayo sa New Clark City.
Headline.
At sa ating showbiz news, Jeon Somi magkakaroon ng panibagong single sa Hulyo.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Biyernes, June twenty, twenty twenty-five. Ako niyo makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye nating mga balita, inaasahan na naman ang malaking pagtaas ng presyo ng langis sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, dahil pa rin ito sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sa tansya, two point five pesos o two point five zero pesos hanggang three pesos ang itataas sa presyo sa kada litro ng gasolina, habang nasa four thirty pesos hanggang four eighty pesos sa diesel. Sa kerosene ay abot sa four twenty-five pesos o four point four pesos and twenty-five centavos hanggang four point forty, four pesos and forty centavos ang dagdag sa kada litro ng presyo.
Sonshine News Blast.
Nagkaroon ng dalawang rockfall events ang Bulkang Mayon sa Albay sa nakalipas na twenty-four oras. Batay ito sa five A M update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ngayong araw, June twenty, twenty twenty-five. Nagkaroon naman ng isang volcanic tremor ang Bulkan Taal sa Batangas na nagtatagal ng dalawang minuto. Samantalang Bulkang Kanlaon sa Negros Islands ay niyanig ng labing-anim na volcanic earthquakes habang dalawamput dalawang volcanic earthquakes na naitala sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon.
Sonshine News Blast.
Inaasahan ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Pilipinas ngayong Biyernes, June twenty, twenty twenty-five. Ayon to sa Philippine Atmosphere, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang magdudulot ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at kidlat pagkulog sa mga lugar sa kanlurang Mindanao. Kabilang na ang Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Sa Aurora at Quezon ay inaasahang magkakaroon din ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies. Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at mga pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. Pinag-iingat ang publiko sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa bunsod ng mod- moderate hanggang malakas na pag-ulan.
Sonshine News Blast.
Nakarating naman sa Jordan ang unang Pilipinong manggagawa mula Israel. Tinanggap siya ng Embahada ng Pilipinas doon sa Amman at sinundan na rin ito ng unang limang evacuees. Mismo ang Embahada ng Pilipinas sa Israel ang tumulong na makatawid ang mga ito patungong Jordan. Sa ngayon, inihanda na rin ang repatriation ng labing-apat na Pilipinong manggagawa mula Iran habang patuloy ang koordinasyon sa mga embahada sa Jordan, Lebanon at Iraq.
Sonshine News Blast.
Maaari nang makapasok sa Pilipinas sa mga Taiwanese tourist kahit walang visa. Kasunod ito ng pagpapalawig din ng Taiwan sa visa-free entry para sa mga Pilipino. Ayon sa Manila Economic and Cultural Office o MECO, epektibo ito simula July one, twenty twenty-five. Nilinaw ng MECO na saklaw ng visa-free entry ang hanggang labing-apat na araw na pananatili sa Pilipinas ng isang Taiwanese tourist. Ibig sabihin, kung lalampas sa labing-apat na araw o may ibang pakay bukod sa turismo, kailangan pa rin ng visa. Para sa mga papasok, kailangan lang ng valid passport, hotel booking, patunay na patunay ng financial capacity at return, uh, return o onward ticket.
Sonshine News Blast.
Ilang nagtitinda ng frozen o imported na karneng baboy tutol sa itatakdang maximum S R P ng D A sa Agosto. Si Sheena Torno sa balita.
Imported na karneng baboy ang karaniwang binibili ni Fe Corpus sa Commonwealth Market sa Quezon City para sa pang-araw-araw na konsumo ng kanyang pamilya. Mas abot kaya kasi ito at pasok sa kanyang budget kumpara sa bagong katay o lokal na karneng baboy na halos doble ang presyo. Umaabot lamang sa tatlong daang piso kada kilo ang presyo ng frozen liempo, habang nasa dalawang daang piso kada kilo naman sa frozen kasim at pige.
Per kilo nila medyo mababa kumpara.
Kumpara sa talagang yung mga bagong katay. Takbuhan. Pag wala talaga. Niluluto naman ng maayos. Basta maganda yung pagkaluto. Okay naman.
Pero may pagkakaiba ang itsura ng frozen na karneng baboy at lokal na karne. Mapapansin na maputla at matigas ang frozen na baboy dahil sa prosesong pagyeyelo, samantalang mas namumula at malambot ang lokal na karne dahil ibinebenta ito agad matapos katayin. Sabi ng ilang tindera, ligtas naman kainin ang frozen pork basta't maayos itong naihanda at nailuto.
Ligtas naman po. Kasi sa malalaking restaurant, yan na rin ang gamit eh. Wala naman akong nababalitaan pa nagrereklamo.
Sa kabila ng mga paliwanag, desidido na ang Department of Agriculture na magpatupad ng Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa imported na karneng baboy, bagay na ikinabahala ng ilang nagtitinda.
Siguro balansin muna kasi paiba-iba yung kapital eh. Katulad, pag kumuha ko sa iba may mura, sa iba may mahal. Kasi parang may patong kasi charge na naman, di ba?
Paliwanag naman ng D A, ang M S R P ay hakbang upang maiwasan ang pananamantala sa merkado.
Kaya natin kailangan iset yung M S R P ng pork is baka naman meron naman, ah, mag-take advantage sa ibang market na imbis na ibenta yung pork ng imported pork ng three hundred na liempo, gagawin niya kunyari local, di ba? Tapos, uh, ibenta niya na four fifty, four hundred.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, tututukan na ng Pilipinas ang pandaigdigang produksyon ng niyog. Sa pahayag ng Philippine Coconut Authority, magtatanim sila ng fifty million na punong niyog sa susunod na taon. Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang magiging pondo ng P C A para rito upang mapalawak ang kampanya sa pagtatanim ng niyog. Para na rin matulungan ang Pilipinas na maibalik ang titulo bilang nangungunang tagagawa ng niyog sa mundo.
Sonshine News Blast.
Gagawin ng simple ang pagkuha ng permits para sa pagtatayo at pagsasaayos ng mga water supply o wastewater systems. Batay ito sa nilagdaang Joint Memorandum Circular ng iba't ibang ahensya at pribadong sektor sa pangunguna ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Sa ilalim ng Joint Memorandum Circular, magkakaroon na ng isa at mas mabilis na sistema sa pag-aproba ng mga permit application sa buong bansa. Ilan pa sa nilalaman ng Joint Memorandum Circular, magkaroon ng takdang oras kung gaano katagal ang magiging buong proseso.
Sonshine News Blast.
Ipinapatupad na ng Department of Transportation ang fifty percent fare discount para sa mga estudyante sa L R T one, L R T two at M R T three. Mula ito sa dating twenty percent na student fare discount. Nilinaw lang ng D O T R na ang naturang discount ay para sa single journey ticket at hindi applicable sa Beep card o stored value ticket. Kabilang sa makakakuha ng fifty percent discount ang mga estudyante na naka-enroll sa postgraduate studies. Maaaring gamitin ang fare discount araw-araw kahit Sabado, Linggo o holiday. Ipinaalala ng D O T R mga estudyante, o ipinaalala ng D O T R ang mga estudyante ay dapat magpakita ng valid student I D para sa kasalukuyang taon upang makakuha ng diskwento.
Sonshine News Blast.
Sinibak naman sa kanilang pwesto ang limang airport police matapos masangkot sa umano'y sixty forty na extortion scheme. Sa naturang sistema, napipilitan ng mga taxi driver na maningil ang sobra-sobrang pamasahe mula sa kanilang mga pasahero sa mga paliparan. Ito dahil ayon sa Department of Transportation, pinaparemit ng mga airport police ang mga driver ng forty percent mula sa kanilang kinita. Ito ang nagiging rason bakit naniningil na lang talaga ng mataas ang mga driver para hindi malugi. Ngayon ay iniimbestigahan na ng D O T R ang naturang sistema.
Sonshine News Blast.
Imumungkahi ng Department of Transportation ang pagtanggal ng mga special taxi sa mga paliparan. Ito ay upang maiwasan ang paniningil ng sobra at pangungutong. Susundin na lang anya ang ginagawa ng ibang bansa kung saan mga regular taxi lang na may pantay-pantay na pamasahe ang magiging available sa mga paliparan. Kamakailan ay viral ang pinin- paniningil ng isang taxi driver ng mahigit isang libong piso sa kanyang mga pasahero kahit mula Terminal one patungong Terminal two ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A ang naging biyahe.
Sonshine News Blast.
Hindi kabilang sa may uh, pinakamagandang ekonomiya ang Metro Manila, ngunit hindi rin ito kasali sa mga pinakakulelat. Sa inilabas na twenty twenty-five Global Livability Index ng Economist Intelligence Unit, nasa mid-range ang Metro Manila. Ang naturang resulta ay sumasalamin sa paulit-ulit na suliranin ng lungsod, gaya ng mahinang sistema ng transportasyon at marami pang iba. Samantala, nakasama naman sa top ten ang mga lungsod ng Melbourne at Sydney sa Australia, Osaka sa Japan, at Singapore na nananatili sa upper tier. Dahil dito, babala ng E I U ang mga lungsod na nasa mid-range category gaya ng Metro Manila ay maaaring mapag-iwanan kung hindi agarang tugunan ang mga pangunahing suliranin.
Sonshine News Blast.
D O T R Secretary Frasco umalma sa maling ulat ng Hello Safe na sumira sa imahe ng Pilipinas sa turismo. Si Jason Rubrico sa report.
Bilang isa sa mga pangunahing destinasyon sa Asia, kilala ang Pilipinas sa likas nitong ganda, mayamang kultura at masigabong pagtanggap sa mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit ang imaheng ito ng bansa ay nabahiran ng dungis matapos isapubliko ng Hello Safe ang isang ulat na nagtatakda sa Pilipinas bilang least safe country para sa mga biyahero. Ang ulat na yan, pinalagan ng Department of Tourism. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, hindi lamang walang basehan ang naturang ranking, kundi ginawa ito gamit ang kaduda-dudang datos, walang malinaw na metodolohiya at walang transparency sa pinanggalingang impormasyon. Lumabas sa pagsusuri ng Department of Tourism na ang website ng Hello Safe ay mas nakatuon sa commercial interest, partikular sa pagbebenta ng travel insurance, imbes na maglabas ng makatotohanang safety index para sa mga biyahero. Ayon sa kalihim, kapuna-puna ang kawalan ng malinaw na metodolohiya, Hindi matukoy na pinanggalingan ng datos at paggamit ng parehong score na eighty-two point three two para sa magkaibang bansa sa loob lamang ng anim na araw. Bagamat binago na ng HelloSafe ang kanilang listahan at inalis ang Pilipinas, giit ni Frasco, hindi sapat ang basta-bastang pagbura sa pangalan ng ating bansa mula sa index ng walang anumang paliwanag, pag-amin ng pagkakamali o pananagutan sa pinsalang naidulot nito. Binigyang diin din ni Frasco na kinikilala ng pamahalaan ang mga hamon sa seguridad sa Pilipinas gaya ng anumang bansa sa mundo. Ngunit giit niya, araw-araw ay may malawakang pagtutok upang tugunan ang mga ito. Aniya, ang nasabing naratibo ay nagdulot ng pagkaantala ng bookings, pagkalugi ng negosyo at pagkasira ng kabuhayan ng mga milyon-milyong Pilipinong umaasa sa turismo. Nananawagan si Frasco sa HelloSafe na itama hindi lamang ang pangunahing ulat kundi pati ang lahat ng kaugnay na references at interactive visual tools na naglalaman ng maling datos. Kasabay nito, hinimok din niya ang mga media outlets na iwasto ang kanilang mga inilathala at inilabas na impormasyon na walang sapat na beripikasyon.
Opisina. Habang lumilindol, magtago sa ilalim ng matibay na lamesa upang maprotektahan ang sarili sa mga nahuhulog na bagay. Lumayo sa mga bintana at mabibigat na gamit na maaaring mahulog. Kung ikaw ay nasa labas, lumayo sa mga gusali, puno o poste na maaaring matumba. Kung ikaw ay nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Pagkatapos ng lindol, gamitin ang hagdan sa paglabas ng gusali at huwag gumamit ng elevator. Maging alerto sa aftershocks at manatili sa open space kung kinakailangan. Maging ligtas at maging handa sa anumang sakuna. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng S M N I.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Ugat ng mga problema sa edukasyon, hindi si V P Sara ayon sa isang ekonomista, si M J Mondihar sa report.
Tumaas na naman ang utang ng Pilipinas sa ibang bansa. Ayon sa Central Bank, umabot na sa one hundred forty-six point seven four billion U S dollars o halos eight point five trillion pesos ang panlabas na utang ng gobyerno sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-five. Ito ay mas mataas ng fourteen percent kumpara noong nakaraang taon. Pero saan nga ba napupunta ang mga perang inuutang ng gobyerno? Ayon sa Canada-based Filipino economist na si Doctor Michael Batu, mahirap daw i-trace kung saan napupunta ang mga inutang na pera dahil napapasok ito sa general funds ng pamahalaan. Ngunit kung pagbabasihan ng batas, pinakamalaking bulto ng national budget ay napupunta sa edukasyon.
DepEd ang may pinakamalaking uh, share ng budget. So it's normal to assume na yung inutang natin, malaking porsyento niya mapupunta sa DepEd. And yet, we still see the same problems again and again.
Sa kabila ng bilyon-bilyong pisong pondo inilaan, umaabot na sa one hundred sixty ang kakulangan sa mga silid-aralan sa buong bansa ayon mismo sa DepEd. Kaya ayon kay Doctor Batu, malinaw na maling tao ang itinutumbok ng gobyerno dahil hindi si Vice President Sara Duterte ang ugat ng problema.
Wala na si V P Sara Duterte as DepEd Secretary, and yet we still see the same problems, di ba?
Yes.
Mm. So ibig sabihin, hindi si, hindi si V P Sara ang problema.
Bukod sa matinding backlog sa mga silid-aralan, isa rin sa pinakamalaking hamon ng DepEd ang kakulangan sa mga guro.
The same problems are it's still there, di ba? Lack of classrooms, no? May kakulangan pa rin tayo sa teachers na na hinire. May bago na tayong DepEd Secretary, and yet we still see the same problems, no?
Tinukoy naman ni Doctor Batu ang mas malalim na ugat ng krisis sa sektor ng edukasyon at ito ang kawalan ng seryosong pagtutok mula sa pamahalaan, lalo't mas inuuna pa umano ang politika kaysa ang paghahanap ng konkretong solusyon sa mga problema.
Ang palagay ko dito, no, nagbago tayo ng DepEd Secretary, we still see the same problems. Ang problema dyan ang presidente, kasi siya ang nandyan eh. Hmm. It all uh, goes back to him. The buck stops at the president.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Attorney Salvador Panelo, pinabulaanan ang akusasyon magiging banta ang pansamantalang paglaya ni F P R R D mula sa I C C. Si Carlo de la Peña sa balita.
Kalokohan yung sinasabi na pag binigyan mo ng release temporarily ang Pangulong Duterte, ay nanganganib, manganganib ang buhay ng mga testigo.
Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, walang basehan ang alegasyong manganganib umano ang buhay ng mga testigo kung sakaling pansamantalang palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court o I C C.
Hindi po totoo yan. Kasi sabi daw, hindi po totoo yan. Kasi sabi daw, Pangulong Duterte daw na naging presidente ng bansa, eh malakas pa ang impluwensya at maaaring gumawa ng mga hakbangin na manganganib ang buhay ng mga testigo. Eh, teka muna.
Ani Panelo, kahit noong nasa pwesto pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte at hawak ang lahat ng kapangyarihan at yaman ng gobyerno, ay wala naman itong ginawang hakbang para saktan ng mga nagsampa ng kaso laban sa kanya sa I C C.
Ngayon pa, eh kung noon kaya-kaya niyang gawin eh, ba't di niya ginawa? Ibig sabihin, kasi nga, malinis ang kanyang konsyensya.
Bukod pa rito, alam naman daw ni Duterte na ang mga kaso laban sa kanya ay parte lamang ng mga galaw sa politika para siya'y patalsikin sa pwesto at patigilin ang kanyang war on drugs sa panahon ng kanyang panunungkulan. Dagdag din ni Panelo, isa sa mga dahilan kung bakit patuloy ang paghahabol sa dating Pangulo ay dahil nananatili itong malaking impluwensya sa politika, lalo na sa nalalapit na halalan sa twenty twenty-eight kung saan sinasabing posibleng tumakbo si Vice President Sara Duterte sa pagkapangulo. Kasabay ng mga pahayag ni Panelo, umaasa rin si Vice President Sara Duterte na mabibigyan ng pansamantalang paglaya ang kanyang ama habang dinidinig pa ang mga kaso nito sa I C C. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Gusto lang na pahirapan si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng mga kalaban nito sa politika. Ito ang nakikitang rason ng political commentator na si Jun Abines kung bakit iligal itong inaresto at dinala sa detention facility ng International Criminal Court sa Netherlands.
Sonshine News Blast.
Parang sa tingin ko, they just want to persecute, they just want uh, our Tatay Digong to suffer dahil in the last, uh, in the six years of Duterte administration, nawalan sila ng negosyo, nawalan sila ng kredibilidad, at ang buong Pilipino na nation ay nagising na kaya palang umunlad ang Pilipinas kapag labanan natin ang mga drug, drug lords, kalabanan natin ang mga dilawan na walang ginawa kundi magpayaman, at labanan natin ang mga makakaliwa at ang mga terorista.
Ani Abines, alam ng maraming Pilipino na walang katotohanan ang umano'y nangyayaring extrajudicial killings dahil sa drug war campaign ni F P R R D.
Sonshine News Blast.
Gusto nilang gumanti. Alam ng buong Pilipino na lahat ng, ng mga paratang na extrajudicial killing ay ninety-eight percent hindi totoo. Kunti lang talaga ang yung talagang mga, mga, mga questionable na killing. Yung sinasabi ng thirty thousand, forty-one lang nga yung, ano, yung nailabas ng I C C.
Ang political commentator na si Jun Abines, dagdag pa nito, sa loob ng anim na taong pamumuno ni Digong ay nararanasan at nalaman ng mga tao na maaari palang umunlad ang Pilipinas at labanan ang mga kriminal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Pansamantalang sinuspende ng New Zealand ang kanilang eighteen point two million Kiwi dollars o ten point nine seven million U S, U S dollars na suporta para sa Cook Islands. Sa gitna ng patuloy na lumalalang relasyon ng dalawang bansa dahil lumalalim na rin ang ugnayan ng Cook Islands sa China. Ipinangako na ng New Zealand ay pagtatanggol ang Cook Islands kung kinakailangan. May kasunduan pa ang dalawang bansa na mag-uusap ukol sa seguridad, depensa at patakarang panlabas. Ngunit noong Pebrero ngayong taon ay bumisita ang Prime Minister ng Cook Islands sa China at lumagda ng isang Strategic Partnership Agreement. Ikinabahala ito ng New Zealand dahil hindi umano nagbigay ng sapat na konsultasyon ang Cook Islands bago ang pirmahan. Ayon sa New Zealand, malinaw ito na paglabag sa kanilang kasunduan. Noon ay nasa one hundred ninety-four point two million Kiwi dollars ang ibinibigay ng New Zealand sa Cook Islands.
Sports, Sports, News Blast.
Pinaplanong magtayo ng Student-Athletes’ Dormitory sa National Academy of Sports sa New Clark City, Tarlac. Ang magiging pasilidad ay magsisilbing tirahan ng hanggang apat na raan na mga atleta. Magkakaroon ito ng dining hall, kusina, mga recreational room at laundry area. Inaasahang magsisimula ang konstruksyon nito sa January twenty twenty-six.
Showbiz News Blast.
Magkakaroon ng comeback sa Hulyo ang Korean-Dutch-Canadian na soloist na si Jeon Somi. Sa isang post ngayong uh, June twenty twenty-five, isang black and white na larawan ang ibinahagi ng singer. Batay sa caption, ang panibagong kanta ay isang single na may pamagat na Extra. Magiging available naman ito sa July seven, twenty twenty-five. Ito na ang muling music release ni Somi simula sa kanyang single na Ice Cream ng August two, twenty twenty-four.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In John fifteen two, every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Biyernes, June twenty, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, ako ang naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.